Kain tayo guys. Ulam ko. Sabi ni ate, inatayang baboy daw ito. Pero hindi ako naniniwala. Parang hindi ito inatayang baboy. Kasi meron siyang ano, ano ba ito? Carrots. Merong patatas. Ang lasa niya manamis-namis. So ano, ano, mas na may, may ano ako dito. Dito kaldereta, iba yung kaldereta eh. Pero para siyang na, nasa pamilya siya ng igado. <laughs> Parang malapit-lapit na doon. Pero parang nagluto akong ganito eh. Ginawang igado. Malalaki nga lang yung hiwa. Pero masarap siya guys. Papadami na naman yung kanin ko eh. Hmm? Ayokong kumain ng mabilis kasi gusto kong namnamin yung kanyang lasa. <laughs> Sarap. Sabi. Parang hindi ko matikman ito sa mga restaurant. Kasi, siyempre pag nasa restaurant itong mga to, ganitong luto, mahal. Mahal yung mga ingredients. So, medyo simple lang yung kanilang, ano, luto. Diba? Something like that. Sarap guys eh. Yung lahat ng sauce nilagay ko na. <laughs> Siguro dito mamaya makatulog na ako. Kasi kanina gusto kong matulog. Kaso, medyo gutom ako. Kaya di ako makatulog. Eh ngayon, busog na ako. Wala nang rason to. No. Ano tong rason? Sarap. Thank you, Lord. Thank you talaga, Lord. Ito yung paminta. Medyo maingat lang sa pagkain ng paminta pag buo ang nilalagay. Kasi pag once nakagat ito, ay, boom. Sakit sa ngipin. <laughs>